Hello po, magandang umaga sa akin mahal na mga subscribers. Sa ngayon, nasabi ko naman sa aking previous video na hindi pa rin na-solve ang ammonia. Kahapon ay kumarga ako, nag-drain ako ng 80%, pero after that na nag-refill na ako, sinukat ko ang kanyang ammonia, it is still between 4 and 8. Wala pa siyang laman na probiotics. Sa ngayon, ongoing ang aking fermentation. Kung maririnig nyo, sige ang gana ng aking aerator dyan na maliit. So, bakit ganon? So, but nag-research ako na walang solusyon ang ammonia kung di i-drain mo lang ang mga old na tubig sa pan. Yun lang talaga, i-drain mo and then palitan. So, ang ginagawa ko ngayon is troubleshooting. The moment na nagpalit na ako ng panibagong tubig without anything, sinusukat ko ang ammonia contents niya. Actually, nasukat ko ang ammonia ng deep well na ito, it is 0 ppm. So, nagwo-worry ako kung ano ba ang nagakos doon sa loob. May mga iniisip ako kasi naglagay din ako ng duckweeds dito. Maari nakadagdag siya dahil nalalusaw na siya. Namatay na lahat na duckweeds eh. So, nawala na. Maari yan ngayon ang nagabigay pa na parang naga-trigger na magtaas ang ammonia. Actually, binasa ko lahat-lahat eh. Rotten feeds, unconsumed feeds, yan ang cause ng ammonia. Mga dumi nila, kung ano pa dyan ang nagdagdag. So yun, hindi na nakayanan maari ng ating nitrifying probiotics. So, yan ang intention ko sa ngayon. I-drain ko to the minimum and then magpalit. Pag napalitan ko na, susukatin ko ulit ang kanyang ammonia before introducing this nitrifying probiotics. Okay guys, that's all. Magde-drain ako dyan. I don't know kung makita nyo. So magde-drain na ako sa ngayon. Sige, ang gana. <clears throat> So mag-drain ako. Yan po, maraming dumi. So ngayon, i-drain ko at ubusin ko ang tubig na nandyan sa loob. So sa ngayon, mas marami-rami pang laman yan. Tanggalin ko tong kamera at ipakita ko sa inyo.
Yan po. Puno pa yan sa ngayon. So, i-drain ko siya to the minimum possible. Yun. Actually, nakapag-feeding na ako sa ngayon. Ang oras nito is 9:30 in the morning. So, yan po. Mamaya-maya, i-stop ko muna ang video. Pag naubos na to, ay ipakita ko sa inyo na total nga na drain ko ito. Sige guys, just wait for that. Take care. Bye. Yan na po guys, after 10 minutes ng aking pag-drain, ay ito ngayon ay nasa 10% na lang maaari ito, yung natitira na tubig. So kung mapansin nyo, nandyan sila. At mamaya-maya lang ng konti ay i-refill ko na ito ng panibagong tubig. So yun po guys. Malinis naman to actually eh. Oh, nakikita nyo yan. Sobrang linis yan eh. Wala namang dumi. Nagtataka nga ako bakit ganito na hindi maalis-alis yung 4 ppm na yon, between 4 and 8 na ammonia. So yan guys ang mga alaga ko sa ngayon. O paano na masyado, very shallow na, mababaw na ang tubig eh. So ngayon ay i-refill ko na po ito. Konti na lang ang tubig. So siguro okay na to. Isara ko muna. Isara ko muna ang aking drain. Ayan. Ayan. Nasara na. And then dito ako magbukas ng delivery na tubig. Yan po sila. Gusto-gusto nila maglaro dyan. Hindi po, dahil baka mamaya matamaan sila. So, 10 minutes lang naman pala ang tinatagal nito. Refill at saka drain.
So yun. Mamaya pag malalim na, padami-damihan ko ng tubig yan. So nakita nyo yan guys ha, mga 90% ang na-drain ko. So pagkatapos nito, nang maibalik ko na sa tamang lalim, mga nasa 2 feet ito eh. Then try ko naman sukatin ang ammonia. Nagto-troubleshoot ako ngayon. So lesson din ito na kailangan mamonitor ko talaga ng husto. Wala naman ibang solusyon ito kundi i-drain lang talaga ang tubig eh. Yan lang para maalis ang ammonia na ito. So, yan guys, maya-maya ipakita ko ulit sa inyo kapag napuno na ito. Bye! Hello po, magandang umaga again. At kanina, na-drain ako ng mga 90%. So sa ngayon, kung makita nyo ito, ito na siya ang tubig. Yan. Ang mga may mark na yan ay yan ang original. Pero kinuntian ko lang sila sa ngayon. Now, ito ang aking drip line. Galing dyan sa aking, I think nasa 100 liters yan ang tinimpla ko kahapon. So ito lang pansamantala, padahan-dahan lang. So malaking tulong talaga ito guys. Malaking tulong kasi hindi na ako magtimpla-timpla pa. Akin lang titingnan yan, i-refill ko lang, padahan-dahan. Kasi ito 100 liters sa ganong tulo-tulo niya, kukunti-kunti. Pwede ko rin yan mapaliitan pa. Pero kasi ngayon ay pure fresh water to eh. So wala siyang halo, so malakas-lakas siya konti. So kung makita nyo ngayon, yan, lumalangoy-langoy ang aking mga alaga. Ayan oh, parang natutuwa na sila kasi naubos na siguro ang ating ammonia dyan. So titingnan ko maya-maya ng konti kung ano na ba ang level ng ammonia dyan, kung ilang ppm na. Kasi kahapon between ang 4 at saka 8 PM. So yan po guys, at least naipakita ko sa inyo na ganun ang ginawa ko. Dinrain ko mga 90% yan. Kita nyo naman kanina, konti-konti na lang. Malinis din ang sa ilalim niya. So hindi, that doesn't mean na talagang overfeeding. Hindi nga nila mauubos eh. Yung binibigay-bigay ko, ina-adjust ko ang pagkain to avoid mga wasted na feeds nila na magiging driver siya ng ammonia, mag-cause ng ammonia. So ngayon ito, malaking tulong din to, itong nitrifying probiotics. At nandyan sa ngayon, hindi na ako mag-worry kasi nga nandyan eh, sige-sige, tuloy-tuloy. So mayroon itong 2 kilos molasses at saka 20 grams na nitrifying probiotics kasi nga 100 liters ang nandidiyan. Okay. So ngayon kung kukunin natin ang temperature, dahan-dahan lang. Kung kukunin natin ang temperature, Kanina it is okay, 28.4 kanina. So sa ngayon ay nandyan sa 29.1 degree Celsius. So napaka-conducive na temperature yan para sa kanila dyan, 29 degrees. Yan talaga kasi ang sa range na nabasa ko sa Google ay nasa 26 to 31 degrees Celsius. Okay guys, yan at saka okay na lahat-lahat. Ang akin na lang dito balanse ay ang pagsukat pagkatapos nito kasi i-off ko para ready, naka-prepare na ako. Okay guys, maya-maya idugtong ko to. Thank you. Hello guys, dito na tayo ngayon sa moment of truth. I-testing na natin yung sample na kuha ko. At saka dito ammonia, dalawang reagents ang ammonia. And then ang pH is low range at saka high range. So hugasan ko to mamaya. Then dito muna tayo sa ammonia. So kukuha na ako ng sample. 2.5 liters lang kasi hahatiin ko ito. Actually ang linya na ito is 5 ml to. Ito ang horizontal mark na yan, that is 5 ml. So lalagyan ko lang ng bali kalahati. So ito na, lagyan natin ng kalahati. Oops. Okay. Dali lang, punasan ko pa muna. May pamunas ba tayo dito? Ay, wala na tayo pamunas. Dali lang ha, makuha muna ako pamunas. So, lagyan ko na ito ng una, ito. So, kay nakasabi dito, ang bottle number 1 is 8 ml. So, ang gagawin ko dito, kalahati din, which is 4 ml. O, 4 ml. Ayan. Oops, makita nyo ba? I-drops ko na ang bottle 1. 1, 2, 3, 4. Ayan. Hindi na tayo magkamali dyan kasi kahapon 5 eh. Ngayon, ang pangalawa naman ay bottle number 2, ammonia pa rin. So, 4 din ang ilagay natin. 1, 2, 3, 4. Ayos. Now, ito ang moment of truth. After 5 minutes, titingnan natin kung ano na ang kulay niya. Ngayon, i-shake natin ito. Shake, shake, baby. So, 5 minutes. Now, ang oras is 11:05. Kailangan 10. 11:10 ay titingnan natin kung magbago ba ito siya.
Titingnan lang natin kung okay na ang ginawa ko na 90% na tubig ay nirelease ko. Tingnan natin. Now, diyan ka muna. Sa pH tayo, yung pH dalawa ito, ang low range at saka high range. So, ito sabi is add 3. So, kung 2.5 ml ito, ang aking tubig na sample ay kailangan 1.5. Maaari pwede ng 2. No, tingnan natin. And then dito naman sa high range is add 5. So, gawin ko 2.5. So, malinaw. So, dalawang sukatan. So, ngayon magkuha na ako ng kalahati dito. Okay. Yan, sakto. So, dito, ilagay natin diyan, ha. Oh, kalahati yan, 2.5 ml. 2.5 ml. Ayan na, nakatayo niya. Dito muna tayo sa low range. Yan. Sa bottle number 1 to eh. Ayan. Ang sabi 3, add 3. So, gawin natin 1.5 lang. 1.5. 1. Ito. Ayan na. Ito na na yan. And then, i-shake natin. Titingnan natin kung ilan ang reading. Ang chart natin, kasi agad wala to waiting-waiting eh. So, ang pH na dito na low range ay dito. I-compare natin to, tapos hugasan natin to, or either kumuha tayo ng isa. So, ayan na. So, moment of truth, ang pH ay, ilan ang pH sa inyo dyan, sa mga mata nyo? It is, oh, that is like 7.6. Ayan oh, dito, mataas-taas to. Pero okay pa rin yan, acceptable pa rin yan. 7.6. Tingnan natin ang high. So, ito ay low. Dito na natin ilagay ang low muna. Mamaya na natin hugasan. Dito, kuha tayo ng isa. Then, punta tayo sa high. 2.5 ml na sample. Op. Okay. Wala. Okay na yan. 2.5 na yan. Okay. Yan. Lagyan natin ngayon ng high range para malaman natin kung ilan. Ang sabi dito, add 5. So, 2.5 to. Oh, baka 3 na. 1, 2, Drain na yan. Yan. So, close the cap and then shake it, baby. Tingnan natin kung ilan. Ala, 10 minutes na past. Ang ammonia natin, maya-maya silipin na natin. Silipin natin ang ammonia. So, ayan. Ayan siya. Looks dito siya sa 8.2. Ayaw, no? Yan, nasa 8.2. Ha? 8.2. Kita nyo? Kita ba? Ayan, no? 8.2. Yan ang high range ng pH at ito ang kuha natin. So, okay na? 8.2. At tanggap pa rin yan. Kanina is, ilan yun kanina? Ang ito. Kanina, ang sa low range ay somewhere dito sa 7.2, 7.6. Yun, no? So, mari 7.4 ito. At saka, ito naman, ang high range, dito yan sa 8. Yan. Tanggap pa rin yan. 8 at saka 7.4 ang low. High ito. Ito ang high. Okay? Now, ngayon dito tayo sa ammonia. Oops! Naglight-light na green ang ammonia. So, andito na ngayon siya sa 1 ppm. Or dito na siya sa 0.5 at saka 1 ppm. Dito na. So, nakita nyo, I think masaya na ako nito dahil nagiging 1, diyan siya sa 1.5 to 1 ppm. So, gawin ko naman ito is, anyway, titingnan ko mamaya, susukatin ko kasi sige ang aking drip ko sa nitrifying bacteria. Tingnan nyo guys, point in between ng 0.5 or 0.5 na siya ppm. Yan, titingnan natin ang epekto mamaya ng nitrifying probiotics. So guys, hindi ako sumuko, drain lang, complete drain, yon lang, hindi mahirap. Hindi mahirap, nangyari ito sa akin at kayo din. Kaya nyo na rin yan, solbahin ang mga problema ninyo sa ammonia. Basta, huwag lang tayo sumuko. Keep on going lang, taimtim lang na magdasal, and then do what is the right thing to do. Yun lang. Huwag lang tayo sumuko. Sabihin mo, iyak-iyak ka na. Huwag, no. Just try to think, and then, kung talagang mahirapan ka, just put your comment in our channel at napakaraming mga matatapang sumagot yan. Lalo na si Sir Saines, Napoleon. Yan, marami siyang stock ng kaalaman kasi siya nga nagbigay nito sa akin nitong reagent na hatiin lang daw. Hatiin lang ang bigay dito, hindi sundin ang 5 ml. So, sinunod ko siya. So, guys, I am happy. 0.5. Oh, 0.5 yan guys, oh. Light na yan. So, dito na siya. Oh, matapang na yung 0.5 na yan. 2.5, 0.5, 1. In between siya dito. But I consider it na nasa 0.5 na yan. Okay? Masaya na yung ating alaga. Katulad ng alaga ko, naglilitawan na sila. Yun pala ay noon, nandun sila sa ilalim, nababahuan na sila. <laughs> So, yan lang. Hindi ako sumuko at sigurado mananalo tayo the moment na hindi tayo nag-tigil. Gawin natin what is right ang tama at rest assured ay mariresolba natin ang mga problema na yan kahit na ano man yan sa tingin natin na mabigat. Basta simple lang tayo. Kung nanigarilyo ka, magsigarilyo ka muna. Kung hindi ka naman nanigarilyo, magkape-kape ka muna hanggang makuha mo ang tamang solusyon. So now, I am happy dahil nandyan na siya sa less than 0.5. Pwede ko pa yan i-drain, but hayaan ko muna magtrabaho ang nitrifying with odor mixing probiotics. Titingnan natin, maari gumagana. Then bukas naman ay akin yan susukatin ang ammonia. Sa pH, wala kaso. Ang pH natin is in between ng 7.2 at saka 7.6. Ipalagay natin 7.4. And then, ito ang tinatawag na high range. Ang high range naman ay in between dito sa 7.4, 7.8, sa 8. Oh, yan lang. 7.8 at saka 8. So that means pasok. Pasok guys. So no problem. Pwede na tayong mag-edit-edit ng video. Nahihirapan ako sa editing ng video kasi hang ang aking Premiere Pro. Malaki nga talaga na files yan eh, ang Premiere Pro sa mga video. Okay guys, that's all. I'm happy and rest assured na lagi lang ang channel na ito ay para sa inyo dahil inyo channel ito, hindi ito sa akin. I am just acting only as moderator. So take care guys, huwag tumigil. Huwag tumigil. I'm here. So kung hindi ko man masagot yan, i-research natin yan. Hindi natin tulugan ng isang magdamag or either isang linggo. Take care guys. Bye! God bless po.